Makabayang araw, ako si John Lloyd Miguel Panlaki mula sa Baitang Siyam, San Marcos. At ito ang aking vlog para sa Transfer Task sa Araling Panlipunan. At ngayon, pag-uusapan natin ang dalawang konsepto ng economics, ang trade-off at marginal thinking o marginalism. Tara, samahan niyo akong talakayin ang trade-off sa pamamagitan ng isang halimbawa. Boss, magkano kaya pag binenta ko sa itong sapatos ko? Ay boss, pasensya na, pero di ako bumibili ng sapatos eh. Pero pwede akong ipalit yung motor ko para din sa sapatos mo. Payag ka ba? Sige boss, payag ako. Ang trade-off ay isa sa mga konsepto ng economics kung saan tumutukoy ito sa pagpili o pagsakripisyo ng isang bagay kapalit ng isa pang bagay. Ngayon, at alam na natin ang kahulugan ng trade-off. Dumako naman tayo sa marginalism or marginal thinking. Alamin natin ito sa pamamagitan ng isang halimbawa. Bossing, gusto kong bilhin tong kotse na to. Ano kaya dapat kong isipin bago ko bilhin yan? Saan? Patingin. Bago mong bilhin to, kailangan mo muna isipin ang mga positibo at negatibong katangian ng kotse na ito. Ang positibong katangian nito ay mabilis itong kotse na to at mabilis kang makakapunta sa mga destinasyon na pupuntahan mo. Ang negatibong katangian naman nito ay malakas siyang kumonsumo ng gasolina at madadagdagan ang iyong gastos sa pagbili ng gasolina. Ang marginalism or marginal thinking ay isa sa mga konsepto ng economics. Tumutukoy ito sa karagdagang kabawasan at karagdagang benepisyo sa sakripisyo sa gagawin na desisyon. Ngayon, at alam na natin ang kahulugan ng konsepto ng economics. Upang formal na tapusin ang vlog, sagutin natin ang nakahandang tanong. Paano nakakatulong ang konsepto ng economics sa buhay ng tao? Nakakatulong ito sa gagawin nating desisyon sa araw-araw upang magkaroon ng benepisyo o positibong epekto ang gagawin nating desisyon sa pamumuhay natin. Muli, ako si John Lloyd Miguel Panlaki, tagapaghatid ng kaalaman patungo sa masagana at makabayang kabuhayan.
Kamusta mga kasama? Ako si Clarence L. Guevara, ang katropa niyong masaya. Tara na tumuloy sa video at kayo'y matuto. Ngayong araw ay tayo dadaloy sa dalawang konsepto ng economics, ang incentives at ang marginal thinking o marginalism. Huwag kalimutan pindutin ang like at subscribe button. Mga kasama, ang incentives ay ang motibasyon sa likod ng ating mga desisyon. Maaaring maging motibasyon sa pagdagdag ng ating pera, pag-iwas ng parusa, at kahit pagtanggap lamang ng simpleng salamat. Mga kasama, para matulungan nyo maintindihan ang incentives, naghanda ako ng mga halimbawa. O nak, bigyan kita iPhone twenty-seven Pro Max Ultra twenty K H D R one twenty F P S Super Nintendo i O S forty-nine Blu-ray kapag nag-McDonald's ka.
Salamat, Ma! Pagagaling ko na ang mga gawain ko. Review muna ako para sa quiz. Marginalism naman o marginal thinking mga kasama ay isang uri ng pag-iisip kung saan pag-iisipan ng mga positibo at negatibong epekto ng isang desisyon. Halimbawa, uy, pre, tara McDo maya. Di ba may quiz bukas? Kapag ako'y napunto kasama ang kaibigan ko, konti ang oras na pwede kong gamitin sa pag-aaral. Tapos, alam ko naman hindi ako lilibre ng kaibigan ko. Tapos wala pa akong pera. Tapos bibigyan pa akong iPhone ng twenty-seven Pro Max Ultra twenty H D R one twenty F P S Super Nintendo i O S forty-nine Blu-ray na, ng nanay ko kapag nag-donors ako. Sorry pre, di lahat bad student. Ha? Yan mga kasama ay ang dalawang konsepto ng economics. Ngunit mga kasama, alam nyo ba na ang daming tao ay kala nila economics ay para lamang sa mga negosyante at gobyerno? Ngunit totoo lamang mga kasama, ang economics ay ginagamit araw-araw sa buhay. Mga kasama, economics, ang mga konsepto ng economics ay tungkol lamang sa mga pagdedesisyon natin. Maliit o malaki, tama o mali, oo o hindi. Ngayon mga kasama, huwag kalimutan mahalin natin isa't isa at piliin ang tama. Ako muli, ako si Clarence L. Guevara, ang kaibigan niyo nakakatawa. Sagutin natin ang tanong na paano nakakatulong ang mga konsepto ng economics sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang mga konsepto ng economics ay nakakatulong sa ating pang-araw-araw na buhay dahil ito'y tungkol lamang sa ating mga desisyon at paano natin ito napili.
Hello guys, kakagaling ko lang sa school. Gusto ko maglaro pero may quiz kami bukas. Ay, wag na lang muna ako maglalaro. Magre-review muna ako. Hello guys, ngayon ay samahan niyo muna ako mag-review ngayon para sa quiz ko bukas. Ang ginamit kong konsepto ng economics ay trade-off. Hello guys, samahan niyo ako mag-Valorant ngayon para makapag-rank up. So, start na tayo maglaro guys. So guys, nanalo tayo ngayon. Pa dumagdag yung points natin para mag-rank up. Bye guys! Hanggang dito na lang. Maglalaro pa ako para mag-rank up.
Ang ginamit kong konsepto ng economics ay incentive. Trade-off, ang pagpili o pagsasakripisyo ng isang bagay kapalit ng isang. Ang pangalawa natin ginamit na economics, incentive. Tumutukoy ang tao batay sa gantimpala, makukuha o parusang matatamo. Ang economics ay tumutukoy sa tamang pag-budget at pag-prioritize ng mga pangangailangan. Nakakatulong din ito sa pag-unawa sa supply at demand para sa mas ma- mas mahusay na paggastos. At dito na po magtatapos ang ating vlog. Thank you guys.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Elijah Rain D. Lagman. Ngayon, pag-uusapan natin ang dalawang konsepto ng ekonomiya. Ito ay incentives at opportunity cost. At hintayin niyo sa dulo kasi sasagutin ko ang mahalagang katanungan. Unahin natin ang incentives. Simple lang ang incentives. Ito ay umuudyok sa atin upang makakilos sa mga iba't ibang paraan. Ito ay pwedeng positibo katulad ng discounts and rewards. Pwede rin ito maging negatibo katulad ng penalties at multa. Halimbawa, may homework ka kaso gusto mo na muna maglaro ng video games. Kung nagbigay ang magulang mo ng dagdag allowance, ito ay gusto mo na talagang gawin. Iyon ay isang positibo na incentive. Ito ay nagpapadali sa mga gawain na dapat natin gawin. Pero hindi lang pera ay umiikot sa incentives. Pwede rin ito maging kasiyahan dahil sa mga nagawa mong mabuti. Ngayon naman, pag-usapan naman natin ang opportunity cost. Ito ang bagay na isinusuko mo para sa bagay na iyong napili. Halimbawa, kung may three hundred pesos ka, pwede kang bumili ng libro. O kaya, pwede mo din ilibre ang mga iyong kaibigan ng milk tea. Kung pinili mo ang milk tea, ang opportunity cost ay ang kasiyahan sa makukuha mong aral sa libro. Ang opportunity cost ay tumuturo sa atin sa ating mga pinipiling desisyon, maging sa pera, oras o sa karanasan. Desisyon natin ay may gastos. Kung ano ang handa natin isuko para sa gusto nating makuhang bagay. Ngayon naman, ang mahalagang katanungan. Paano nakakatulong ang mga konsepto nito sa pang-araw-araw natin na buhay? Simple lang. Tinutulungan tayo gumawa ng mas matalinong desisyon. Ginagabayan tayo ng incentives para sa dapat nating gawin.
Tulungan tayo ng opportunity na makita ang tunay natin na pagpipilian. Salamat sa panonood at kita-kits ulit!
Hello, hello, Jo! Ako si Kamilah Eunice D. Sanachez at ako ay nanggagaling sa nine Saint Park. Ngayon, pag-uusapan natin ang dalawang konsepto na aking napili, trade-off at ang incentives. Halina at alamin natin kung ano nga ito. Ano nga ba ang trade-off at incentive? Incentives naman ay mga pakinabang na makukuha o karagdagan halaga na maiisip mong makapagpapataas ng halaga ng isang desisyon. Ang trade-off ay isang konsepto sa economics na tumutukoy sa paraan ng pagpili o pagsasakripisyo ng isang bagay kapalit pa ng isang bagay. Halimbawa na lamang ang
Mas pinili ko mag-aral kaysa sa maglaro sa cellphone. Isinakripisyo ko ang isang bagay para pa sa bagong bagay.
Dumako naman tayo sa incentives at ang halimbawa nito.
Bibilhan kita ng bisikleta kapag ikaw ay nakapasa sa iyong pagsusulit.
Ngayon na napakita ko na ang mga kahalagahan ng konsepto ng economics, sasagutin ko naman ang mahalagang katanungan. Paano nakakatulong ang mga konsepto ng economics sa pang-araw-araw na pamumuhay ng isang tao?
Ang pag-unawa sa mga pangunahing konsepto ng economics ay makakatulong sa paggawa ng matalinong desisyon para sa maunlad na pang-araw-araw na pamumuhay, sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga guideline at framework sa pag-aanalisa ng mga issue at pagplano ng mga hakbang na dapat gawin. Sa pangkalahatan, ang pag-unawa ng konsepto ng economics ay magbibigay sa iyo ng mas malawak na perspektibo at pag-iintindi sa uri ng sistemang pang-ekonomiya, kung paano ito gumagana at paano ito maaaring makaepekto sa iyong sariling pamumuhay at sa lipunan. Bilang buo, ayon dito, magiging mas mapantag, responsable at epektibo ang iyong desisyon at pagkilos para sa iyong kinabukasan at magiging ambag sa pag-unlad sa, ng lipunan sa kabuuan.
Hanggang sa muling pagkikita! Paalam!
Hello guys! Alam niyo ba, ang aking napansin sa mga nakaraang araw na lumipas ay ang aking mga desisyon na pinapasya. Ngunit, ang iba pala sa aking mga desisyon ay naaapektuhan ng economics. Isang halimbawa dyan ay ang opportunity cost at ang marginal thinking. Simulan natin sa opportunity cost. Ano nga ba ang opportunity cost? Ang opportunity cost ay isang halaga ng pinakamataas na alternatibong opsyon na hindi mo pinili. Sa madaling salita, ito ay ang halaga ng mga benepisyo na mawawala sa pagpili ng isang opsyon sa halip na ang iba.
Isang halimbawa ng opportunity cost. Kung ang estudyante ay naglalaan ng mas maraming oras sa paggamit ng gadgets tulad ng paglalaro ng video games o pag-browse sa social media kaysa sa pag-aaral, maaaring magresulta ito sa pagbaba ng kanyang akademikong pagganap.
Ang opportunity cost dito ay ang mga posibleng matataas na marka o mas magandang pagganap ng mga exams at assignments na nawala dahil sa hindi paglaan ng sapat na oras sa pag-aaral.
Ngayon naman, ating alamin ano nga ba ang marginal thinking. Ang marginal thinking ay isang paraan ng pag-iisip kung saan tinutukoy ang epekto ng isang karagdagang unit o pagbabago ng isang desisyon. Ito ay naglalayong malaman kung ang dagdag na benepisyo mula sa isang desisyon ay lumalampas sa dagdag gastos ng kaakibat nito.
For example, bibili ka ng ballpen na sign pen sa halagang ten pesos ngunit may nakita kang sign na ballpen na buy one take one sa halagang fifteen pesos. Ang iyong pinili ay ang buy one take one na ballpen sa halagang fifteen pesos dahil may isang ekstrang ballpen kesa sa ballpen na halagang ten pesos. Ang marginal thinking doon ay nakamura ka sa iyong nabiling ballpen at meron ka pang ekstrang isa. Para saan ang mga konseptong ito?
Ang konsepto ng opportunity cost ay ginagamit upang maipakita ang halaga ng pinakamagandang alternatibo na hindi pinili kapag gumawa ng isang desisyon. Samantala, ang marginal thinking ay tumutukoy sa proseso ng pagsusuri kung ang benepisyo ng dagdag na unit ng isang bagay ay mas malaki kaysa sa karagdagang gastos nito. Sa madaling salita, ang opportunity cost ay tungkol sa kung ano ang nasakripisyo mo, habang ang marginal thinking ay tungkol sa paggawa ng desisyon batay sa karagdagang benepisyo at gastos.
Paano makakatulong ang economics sa atin?
Makakatulong ang economics sa atin sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga kasangkapan upang mas mahusay ang pagplano ng ating budget, gumawa ng matalinong desisyon sa pamumuhunan, at maunawaan ang epekto ng mga economic changes sa ating buhay at sa lipunan. Maraming salamat sa pakikinig. Magkita-kita tayo muli sa mga susunod pa ng mga vlogs.
Magandang buhay! Ako nga pala si Carillo Angela D. ng Ikasyam ng San Marcos. Ating tatalakayin kung ano nga ba ang dalawang konsepto ng economics ang aking napili. Ang dalawang konsepto ng economics ang aking napili ay ang trade-off at ang opportunity cost. Ano pa ang hinihintay nyo? Tara na at simulan ang aking vlog. Ano nga ba ang trade-off? Trade-off. Ito ay tumutukoy sa pagpili o pagpalit ng isang bagay kapalit ng isa pa. Sa tuwing gumagawa tayo ng desisyon, may mga bagay tayong isisinasakripisyo upang makamit ang iba.
Habang ang opportunity cost naman ay ang halaga ng susunod na pinakamagandang alternatibo na isinuko mo sa pagpagawa ng isa pang desisyon. At dito ang mga halimbawa ng trade-off at ang opportunity cost.
Narito ang halimbawa ng trade-off. Halimbawa, mas pinili kong gumawa ng asignatura at mag-aral kaysa mag-cellphone at maglaro ng mga mobile games. Mas pinili kong maglinis ng aking kwarto kaysa sa lumabas ng bahay habang umuulan. Mga halimbawa ng opportunity cost. Naisipan kong tulungan ang aking mga magulang sa gawaing bahay. Nagboluntaryo akong maghugas ng pinggan dahil pagod na pagod na ang aking mga magulang.
Ngayon naman, sagutin natin ang katanungan. Paano nga ba makakatulong ang dalawang konsepto ng economics na ang trade-off at ang opportunity cost sa pang-araw-araw na buhay ng isang tao? Paano nga ba makakatulong? Ang opportunity cost at ang trade-off ay ang mahalagang konsepto ng pang-araw-araw na buhay dahil tumutulong ito gumawa ng mabuting desisyon at pangpamahalang res- mga limitado resources tulad ng oras, pera at enerhiya. At dyan nagtatapos ang ating vlog. Hanggang sa muli mga kaibigan!
Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster. Ooh, ooh, ooh.